Ang Hatol ng Kuneho. Noong unang panahon nang ang mga hayop ay nakakapagsalita pa, may isang tigreng naghahanap ng pagkain sa gubat. Sa kanyang paglilibot, nahulog siya sa napakalalim na butas. Paulit-ulit niyang sinubukan na makaahon, subalit siya ay nabigo. Sumigaw siya ng sumigaw upang humingi ng tulong, subalit walang nakaririnig nito. Walang ano-ano'y nakarinig siya ng mga yabag. Nabuhayan siya ng loob at agad tumayo.
Tulong, tulong!
Muli niyang isinigaw. Ah, isang tigre! Sabi ng lalaki habang nakadungaw sa hukay.
Pakiusap, tulungan mo ako makalabas dito. Kung tutulungan mo ako, hindi kita makakalimutan habang buhay.
Naawa ang lalaki subalit naisip niyang baka kainin siya nito. Gusto sana kitang tulungan, subalit nangangamba ako na maaaring mangyari. Patawad. Ipagpapatuloy ko na ang aking paglalakbay. Wika ng lalaki at nagpatuloy sa paglalakad.
Sandali, sandali. Huwag mong isipin yan. Huwag kang mag-alala, pangako ko, hindi kita sasaktan. Nagmamakaawa ako. Tulungan mo ako. Kapag ako ay nakalabas dito, tatanawin ko kita utang na loob.
Tila labis na naawa ang lalaki sa tinig ng tigre, kaya bumalik ang lalaki upang tulungan ito. Nakahanap siya ng troso at dahan-dahan niyang ibinaba sa hukay. "Gumapang ka rito," sabi ng lalaki. Gumapang ang tigre sa troso hanggang makaahon sa hukay. Nakita ng tigre ang lalaking tumulong sa kanya. Naglaway ang tigre at naglakad paikot-ikot sa lalaki.
Sandali! Hindi ba nangako ka sa akin na hindi mo ako kakainin at sasaktan? Ito ba ang paraan mo ng pagpapasalamat at pagtanaw ng utang na loob?
Sumbat ng lalaki sa tigre.
Wala akong pakialam sa pangakong iyan dahil nagugutom ako. Hindi ako kumain ng ilang araw.
Tugon ng tigre.
Sandali, sandali. Tanungin natin ang puno ng pino.
At tanungin natin kung tama bang kainin mo ko. Sige, pero pagkatapos natin siyang tanungin, kakainin na kita. Gutom na gutom na ako. Ipinaliwanag ng tigre at ng lalaki sa puno ng pino ang nangyari.
Anong alam ng tao sa pagtanaw ng utang na loob? Bakit ang mga dahon at sanga namin ay kinukuha ninyo upang mapainit ang inyong mga tahanan at maluto ang inyong mga pagkain? Mga taon ang binibilang namin upang lumaki. Kapag kami malaki na, pinuputol ninyo. Ginagamit ninyo kami sa pagpapatayo ng inyong mga bahay at paggagawa ng inyong mga kasangkapan. At isa pa, tao din ang gumuhukay at gumawa ng butas na iyan. Utang na loob? Huwag ka nang magdalawang isip, tigre. Sige, pauwiin mo na ang iyong gutom. O ano masasabi mo doon?
Tanong ng tigre habang nananakam at nginungusuan ang lalaki. Sa mga sandaling iyon ay dumaan ang isang baka.
Hintay! Hintay! Tanungin natin ang baka sa kanyang hatol.
Sumang-ayon ang tigre at ipinaliwanag nila sa baka ang nangyari. Hiniling ng dalawa ang opinyon ng baka.
Sa ganang akin, walang duda sa kung ano ang dapat gawin. Dapat mo siyang kainin. Tingnan mo, mula nang kami ay maisilang, naglilingkod na kami sa mga tao. Kaming mga baka ay nagbubuhat ng mabibigat nilang dalahin. Inaararo namin ang bukid upang makapagtanim sila. Subalit ano ang ginagawa nila kapag kami ay tumanda na? Pinapatay at ginagawa kaming pagkain. Ginagamit nila ang aming mga balat paggawa ng ano-anong bagay. Kaya huwag mo na akong tanungin tungkol sa pagtanaw ng utang na loob. Kainin mo na ang taong iyan.
Tingnan mo, lahat sila sumasang-ayon sa akin kaya humanda ka na sa iyong kamatayan.
Wika ng tigre habang bumubuwelo upang sakmalin ang lalaki. Alam na ng lalaki na ito na ang kanyang katapusan nang biglang dumating ang lumulukso-luksong kuneho.
Sandali, tigre, sandali!
Sigaw ng lalaki.
Ano na naman?
Singhal ng tigre.
Pakiusap, bigyan mo pa ako ng huling pagkakataon. Tanungin natin ang kuneho para sa kanyang hatol kung dapat mo ba akong kainin.
Ah, walang kwenta. Alam mo ba ang sagot niya? Pareho lang ng sagot ng punong pino at ng baka. Pakiusap, parang awa mo na.
Pagsusumamo ng lalaki.
O sige, pero huli na to ha. Gutom na gutom na ako.
Sagot ng tigre. Isinalaysay ng tigre at ng lalaki ang nangyari. Matamang nakinig ang kuneho. Ipinikit ang kanyang mga mata at pinagalaw ang kanyang mahahabang tainga.
Pagkalipas ng ilang sandali, muli niyang idinilat ang kanyang mga mata. Malumanay at walang ligoy na nagsalita ang kuneho.
Naiintindihan ko ang inyong sinalaysay. Subalit kung ako ang magpapasya at magbibigay ng mahusay na hatol, dapat tayong magtungo sa hukay. Muli ninyong isalaysay sa akin ang nangyari. Ituro ninyo sa akin ang daan patungo doon.
Wika ng kuneho. Itinuro ng tigre at ng lalaki ang hukay sa kuneho.
Tingnan natin. Sabi mo, nahulog ka sa hukay at ikaw naman ay nakatayo dito sa itaas. Pumunta kayo sa mga posisyon ninyo noon upang mapag-isipan ko nang mabuti ang aking hatol.
Tumalon agad ang tigre nang hindi nag-iisip. Ang nais lamang niya ay matapos na ang usapan at nang makain na niya ang tao.
Ah, ganito ang kalagayan ninyo noon. Ikaw, tigre, ay nahulog sa hukay at hindi makaahon. Ikaw naman, lalaki, narinig mo ang paghingi ng saklolo kaya tinulungan mo ang tigre. Ngayon, maaari na ako magbigay ng aking hatol. Ang problemang ito ay nagsimula nang tulungan ng tao ang tigreng makalabas sa hukay. Sa ibang balita, kung ang tao ay hindi nagpakita ng kabutihan at iniwan ang tigre sa hukay, walang naging problema. Kaya naisip ko na magpatuloy ang tao sa kanyang paglalakbay, ang dapat na manatili ang tigre sa hukay. Magandang umaga sa inyong dalawa.
Wika ng matalinong kuneho at nagpatuloy sa kanyang paglukso.